Breaking news! Muling nanawagan sa PRC o sa Professional Regulation Commission ang isang misis ng sinibak na opisyal ng Philippine Marine Corps. Nananawagan na aksyonan ang reklamo nito laban sa isang nurse na empleyado ng Bureau of Fire Protection dahil umano sa pakikiapid. Inakusahan ni Faiza Mutla Utwali si Senior Fire Officer 2 Reyka Janisa P. Palpalatok ng pagkakaroon ng relasyon sa kanyang asawa na anya'y paglabag sa pamantayan ng profesional at moral. Oo nga naman. Inihayag ni Utwali ang pagkadismaya dahil nga naman hindi pa inaaksyonan ng PRC ang kasong isinampa niya laban sa nurse na ngayon nagtatago na sa ibang bansa. Grabe, gising naman, PRC! Ito po ang pagkakasabi ni Madam Utwali, oh. Isinubmit ko ang aking reklamo sa PRC, isang buwan na ang nakakalipas. Ngunit hanggang ngayon, wala pa rin ako natatanggap na tugon mula sa kanilang mga opisyal. Ano ba naman kayo, PRC? Galaw-galaw! Sa mga hindi nakakaalam, no, si Palpalatok ay nakapasa sa Nursing Board Exam noong 2012 at nagtatrabaho bilang isang emergency medical responder sa BFP, kung saan umano sila unang nagkakilala ng mister ni Utwali. Dinagdag pa ng complainant na si Madam Utwali na natuklasan niya ang relasyon ng kanyang asawa at ni Palpalatok noong February 2024. Bukod pa po sa kaso na isinampa sa PRC, meron pa pong nakabinbin na warrant of arrest na naghihintay kay Reyka Janisa Palpalatok na inisyu ng isang korte sa Pasay City dahil sa kasong illegal recruitment na umano'y ginawa ni Reyka Janisa Palpalatok sa loob ng BFP. Grabe talaga. So ayun guys, yan ang breaking news po natin. Subaybayan po natin ang mga kaganapan na to. And of course, like, follow, and share. Lagi po kayong mag-abang dito sa Balita at Kaalaman. Magkita-kita tayo pong muli. Let's do this again. Let's go!